Pumiglas si Alan sa pagkakahawak ng tatlong kabataang lalaki at tumakbo. Nakita niyang kinukuhanan siya ng video ng mga kabataan habang hinahabol. Kaya naman may naisip na plano si Alan. Humanap siya ng bukas na kwarto at nang makahanap siya ay sinadya niyang magpakitang pumasok dito. Inintay niyang makapasok ang mga kabataan at mula sa likod ng pinto ay biglang lumabas si Alan at kinuhanan niya ng picture ang mga kabataan. Sandaling nabulag ang mga kabataan dahil sa flash ng cellphone niya. Pero sapat na ang sandaling iyon para maagaw ni Alan ang mga cellphone ng mga kabataan. Agad niyang hinagis ito sa sahig at tinapakan. Nawalan ng malay ang mga kabataan dahil sa ginawa niya. Alam ni Alan na ang kahinaan ng anino ay ang cellphone. Sa tingin niya ay sinasapian ng anino ang cellphone ng mga kabataan na nakafollow sa kanya. Pero kahit na alam niya ang kahinaan na ito, ay napakaraming tao sa loob ng kwarto. Hindi niya kayang agawin lahat ng cellphone ng mga ito. Kaya tinawagan niya ang ina ni Sarah at tinanong kung nasaan na ang pari at mga pulis. Ngunit pinagalitan lang siya nito. Hindi pala ito naniwala sa kanya at hindi tumawag ng pulis o pari para sundan si Alan. Nanghina si Alan, pero naisip niyang siya na mismo ang tumawag sa mga pulis. Sinabi niyang may mga kabataang nagtetrespassing sa abandonadong apartment at gumagamit sila ng droga. Pero hindi rin naniwala ang mga pulis. Walang magawa si Alan. Alam niyang hindi niya kayang iligtas ang kanyang kaibigang si Sarah dahil sa dami ng tao sa loob ng kwarto. Pero kailangan niyang subukan. Nagkunwari si Alan na siya ay kasama ng mga kabataang follower ni Dark TikTok. Dahan-dahan siyang pumasok. Hindi siya pinansin ng mga kabataang nasa kwarto. Tahimik lang silang nakatayo at nanunood ng video mula sa kanilang mga cellphone. Hinanap ni Alan si Sarah at nang makita niya ito ay agad niyang inagaw ang cellphone nito at tinapakan. Nawalan ng malay si Sarah, kaya inakay ni Alan ito. Lumakad sila palabas. Nagtataka si Alan bakit hindi siya pinipigilan ng mga ibang kabataan. At kahit na ang anino ay hindi nagpakita sa kanya. Pero lahat ng kanyang pag-aalala ay nawala nang magising si Sarah.
Tinanong nito kung nasaan sila. Pinaliwanag ni Alan ang mga nangyari habang sila ay pababa ng apartment. Nakalabas sila ng walang anumang masamang nangyari. Naisip ni Alan na ihatid muna si Sarah sa bahay bago gumawa ng paraan para matulungan ng ibang kabataang bihag ni Dark TikTok. Nanghihina kasi si Sarah at hindi kayang maglakad mag-isa. Pero kahit ganoon ay nakangiti ito at nagpapasalamat kay Alan dahil tinulungan siya nito. Masayang makatulong si Alan at sinabi niyang hindi niya papabayaang may mangyaring masama sa kaibigan niya. Nakarating sila sa tapat ng bahay ni Sarah. Aalis na sana si Alan pero hinawakan ni Sarah ang kanyang kamay. Nagpasalamat siya kay Alan. Sinabi nito na si Alan lang talaga ang may pakialam sa nangyayari sa kanya. Sumagot si Alan na nag-aalala din ang ina nito sa kanya. Pero ngumiti lang si Sarah at sinabing si Alan lang ang gumawa ng paraan para iligtas siya. Sinabi niyang gusto talaga ng kanyang ina na mawala siya dahil anak lang daw siya sa pagkabinata ng kanyang ama. At mula nang mamatay ang kanyang ama noong nakaraang buwan ay lagi na siyang pinagbubuhatan ng kamay ng kanyang ina. Siya ang sinisisi ng kanyang ina sa pagkamatay ng kanyang ama kahit wala naman siyang kinalaman doon. At kapag nalalasing ang kanyang ina ay bukod sa pinagbubuhatan siya ng kamay, ay hinihiling nito na sana siya na lang ang namatay kapalit ng kanyang ama. Sobrang lungkot niya noong nakalipas na buwan, kaya naman nahilig siya sa TikTok, kwento ni Sarah. Sinabi ni Sarah kay Alan na masaya siya dahil may tao pa palang nag-aalala sa kanya. Walang anuman at magpapatulong ako sa mga magulang ko para kausapin ang nanay mo para hindi ka na niya saktan, sagot ni Alan. Masaya at nakangiti si Sarah. Binitawan niya ang kamay ni Alan at sinabing salamat. Pagkatapos ay tumalikod siya at pumasok na sa kanilang bahay. Lumuwag ang dibdib ni Alan dahil alam niyang ligtas na ang kanyang matalik na kaibigan. Pero kailangan niya pa ring tulungan ng ibang mga kabataan sa kwarto. Naisip niyang isa-isang ilabas ang mga ito sa apartment. Kaya naman nagmamadali siyang bumalik sa kwarto. Pero pagbalik niya ay wala na ang mga kabataan. Isang cellphone na lang ang nandoon at makikitang umiilaw sa sahig. Nilapitan ni Alan ang cellphone pero hindi niya hinawakan. Nakita niya na nakabukas ang TikTok at may video na nagpe-play. Kinilabutan si Alan sa nakita dahil puro mga kabataang nakabigti ang nasa video. At sa dulo nito ay makikita ang walang buhay na katawan ni Sarah.
Hindi naniniwala si Alan sa nakita dahil kani-kanina lamang ay kausap niya ang kanyang kaibigan. Tumakbo siya palabas ng apartment. Nagmamadali siyang makapunta sa bahay ni Sarah. At nang makarating siya ay kumatok siya ng napakalakas kasabay ng pagtawag sa pangalan ng kanyang kaibigan. Ilang sandali lang ay lumabas ang ina ni Sarah. Galit ito dahil gabi na at napakalakas ng boses ni Alan. Agad na tinanong ni Alan kung nakauwi na si Sarah. Sumagot ang ina ni Sarah na hindi pa. Ayaw maniwala ni Alan kaya pumasok siya sa bahay at hinanap si Sarah, ngunit wala talaga ito. Umiyak si Alan. Hindi ito maintindihan ng ina ni Sarah, kaya kinaladkad nito si Alan palabas ng bahay. Umuwi si Alan at buong gabing umiyak. Dahil sa dami ng mga magulang na nawalan ng anak sa gabing yon, ay minabuti ng mga magulang na gumawa ng petisyon para ipaban ang account ni Dark TikTok. Walang nagawa ang mga namamahala sa TikTok kundi sundin ang mga galit na magulang. At mula noon ay hindi na nakapangbiktima si Dark TikTok. Pero hindi natin masasabi na ligtas na ang mga kabataan dahil napakaraming mga influencer sa internet na mali-mali ang mga tinuturong aral sa kanilang mga followers. Pero ginagaya pa din dahil sila ay uso at trending.